Hey guys, what's up? Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan, it's me again, Shane. Ang pangalan ng lalaki, pero puso ng babae. Ayan, for today's vlog and for today's video, ayan, we have another video. So, ayun, dumating na naman today ang ating order na swimsuit. <laughs> Ayan. Kasi nga, naghahanda kami for summer at naghahanda kami pagdating ng aming tita. Kasi sabi niya, we are going to Bantayan Island. Yes! By May. So, kailangan namin maghanda ng maraming swimsuit. Ganon. <laughs> Ganon. Oh, nakaloka. Ayan. So, actually, in-unboxing na namin ito kagabi kasi dumating siya kahapon. And then, sinukat ko na siya. And actually, isa lang sa akin to. Yung isa hindi sa akin. So, isa lang ang ating i-try and how. I-try and how. So, ito siya guys. So, kung ano yung last time, ayan, ilalagay ko dito yung latest na swimsuit try and haul ko or bikini haul is same lang yung inorderan ko. Same lang yung, ano, same lang yung nakalagay doon or same lang lahat. Same lang yung Facebook, same lang yung tawag dito, namintablock ako. Kasi nga may tumawag sa phone ko guys. Hindi ko yan sasagutin. Hindi ko yan sasagutin kasi may nagbo-vlog ako. Ayan. So, doon lang din ako. Doon, kung saan ako umorder, doon lang din ako nag-order ngayon. Kasi nga, legit, legit. Ayan. So, in-unbox ko na siya. Ito na guys. Shien and Shien lahat. Shien. Ayan. So, let's try this. I-open ko muna yung akin. Ayan. So, ito siya. Ayan. So, I know, hindi nyo naintindihan anong klaseng bikini to. Ayan. So, I will put the picture here. And ito-try ko din siya later on. So, ito yung, ano, hindi ko talaga naintindihan, but super tagal ko tong nasuot kagabi. Kasi di ko rin naintindihan kung paano siya suotin. So, let's go. Let's go and let's try it. Ayan. So, ipapakita ko din yung isa. Ito siya. Ayan. So, high waist siya, guys. Ayan. So, sa sister ko to, ayan siya. High waist. So, bagay na bagay sa kanya. So, sa kanya, siya yung magtawag dito, mag-try and haul ito. Hindi ako. Kasi sa kanya to eh. Hindi ko to susuotin. <laughs> Hindi ko to susuotin. So, let's go. Come on at try natin yung akin.